Lipad.
Bayan!
Ayan pusa oh. Ayan pusa, kinain yung ibon oh. Lumipad. Nasalo niya eh. Ayan, nasula niya yung ibon. Kinain niya. Nahuli niya oh. Ang na pusa manghuli ng ibon oh. Isa tulog ng isa oh. Ito. Ayan.
Uy, dong mainit na yan mamaya.
Ayan. Kinain niya. Ay, lumapit na isa oh. Si Tiger. Lumapit na oh. Ayan na. Ayan na. Kaaway na ngayon yan. Ayan. Nahuli niya yung sa bubong. Ibon na mali, maitim.
Ay, mga cellphone, Joy. Uy!
Ayan, ang mga pusa. Nakahuli ng ibon. Nag, uh, nag-ano sila dalawa oh. Sila tatlo. Kaya pa isa pusa oh. Nag-abang pa oh. Mag-apat sila. Pagtulungan nila yung ibon oh. Kawawa naman.
<laughs> Katingin yung puso sa'yo.
Ayan oh. Ayan. Ayan na. Yung ibon na malaki to. Yung ano yung ibon na ano, itim.
Mga gamit yung cellphone ko. Doon mag-alas kwatro, hindi ka matatapos dyan.
Natapos diyan.
Aksaya ka ng oras dyan.
Ayan ang ibon. Oh. Ayan. Ayan na. Aaway na pusa. Gagalit na to isa pusa. Inakay siguro to eh. Lumipad, nakita na sa bubong. Hindi ko na nabidyohan eh. Kainin mo na yan. Kainin mo na yan. Two minutes na oh.
Uy! Ay, naku, sayang ang oras.
Hindi lang. Kinakain niya na.
Eh, nakukunin yung cellphone mo eh. Akin na, Joy. Alas kwatro na, oh.
Kainin mo na yan.
Dong! Para ka namang ano dyan.
Ayan, ayaw pa kainin eh.
Kaya nakukunin yung cellphone ko.
Pintura ka pa, anong oras na, oh.
Wala, ayaw na kainin niya. Yung ibon.
Akin na, Joy.
Wala na, ayaw kainin ng ibon.